Ngayon araw pala mga idol, sahod pala ni Papa. Nagbili siya ng isda kasi nga magsabaw kami. Ito lahat mga idol. Nakatipid po kami. Lutuan pa kami ni Papa ng masarap na ulam at masustansya ang mga idol. Salamat pa, binilhan mo kami ng ice cream. Hello mga idol, ako pala si Mikmik, anak na bunso at ni Mama at ni Papa. Medyo mura na pala mga isda mga idol. Kabili si Papa sa halagang 120. Kaluto na kami ng sabaw at inihaw o isubog ba na isda mga idol. Alam nyo mga idol, ang bait ni Papa. Lagaan niya kami na maayos at binilhan niya kami ng masarap na ulam. Mahal na mahal niya kami lahat mga idol. Ganyan yung Papa ko ay idol. Inuuna niya kami mga idol bago ang sarili niya. Mga idol, sana ganyan din kayo sa buong pamilya niyo mga idol. Ngayon mga idol, si Papa na mag voice over kasi magtutulog na ako.
At tayo na ngayon mga idol ang magpatuloy sa pagbo-voice over. Kasi nga mga idol, pagkatapos namin kumain ay inaantok na talaga. Kasi nga po laro lang laro talaga sa labas si Mikmik. Kaya siguro napagod pagkatapos kumain ay inaantok na. Hindi ko naman talaga siya pinipilit mga idol sa pagbo-voice over. Kasi nga po pag gusto niya talaga ay sinusuportahan ko siya at tinuturuan po mga idol. Kasi nga po mga idol, gusto ko talaga sa pamilya ko isa lang ay matupad yung pangarap nila, mapakain ko sila talaga na maayos at mabusog sila mga idol at makapagtapos sila sa kanilang pag-aaral. Yun lang talaga ang yaman na ibibigay ko sa kanila. Kaya nga po mga idol, nagtiis ako sa hirap, pagod at pawis. Nagtrabaho talaga ako ng mga ayos. Kasi nga isa lang ang goal ko, ang pamilya ko mga idol. Salamat pala sa lahat ng baguhang followers mga idol. Welcome na welcome po. At sa lahat po ng mga star sender, subscriber, yan, maraming salamat po. At sa lahat po ng OFW, shout out po. Salamat sa suporta sa amin at sa trabahador ng Pinas. Kagaya ko, lagi po tayong mag-ingat mga idol. Dahil naluto na po ang lahat mga idol, ang tinula na yellowfin at yung inihaw na isda natin na tawag sa amin ay bulaw o kabalyas. Ewan ko kung anong tawag sa inyo mga idol, paki-comment na rin po. Tapos sinandok na pala ni Mrs. mga idol yung tinula natin kasi nga po masarap talaga kumain ng tinula kapag mainit pa. Tara, samahan nyo kami.
Kain po.
Pangagda, pangagda sa itong followers.
Kain po mga idol.
Tikman natin to idol kasi ito yung sinasabi ko mga idol. Sakto lang talaga yung luto na meron siyang ano oh, parang meron pa siyang sabaw-sabaw ba. Yung ano niya sa laman talaga oh. Yan. Sawsaw natin at saka pipino. Oh. Ayan, kumakain din pala sila Ate Kiki. Sinawsaw yung ano mga idol oh. Pichay sa toyo. Ayan, si Mikmik din. Tayo na po yung huli. <laughs> At ibuhos natin to. Sarap. Sarap pag maraming gulay.
Saka sibuyas na rin. Saka laman. Iniwan pa ito ni Mrs. sa amin. Sa akin. Kuha tayo ng gulay, idol. Kasi masarap pag may gulay. Yan. Pino. Sarap. Isda. Yan. Maraming maraming salamat po mga idol sa suporta at panonood. Hanggang dito na lang po ang video natin. Busog na po tayo. At paki-share na rin po mga idol. At paki-follow na rin po sa hindi pa naka-follow. God bless po sa ating lahat at ingat po tayo palagi. <laughs> Shout out po sa inyo lahat mga idol.